Hindi ako maniniwala sa'yo may abroad kang tumutulong. Lalo na kuya yung S T I ko sabay-sabay tatlo sila. Hindi maniniwala ang kamag-anak namin na imposibleng walang tumutulong. Sabi ko, "May tumulong sa'min yung taas."
Galing ano?
Yun nga lang baon kami sa utang.
Oo, pero normal lang yun.
Pero kahit papaano na nabayaran naman paunti-unti ng paunti-unti.
Siyempre oo.
Pero ang grabe talaga yung mga inutangan namin, talaga ang haba ng pasensya. Oo, ang haba ng pasensya talaga.
Bombay.
Yung Bombay, naku, hindi ako nawawala diyan.
Oo.
Oo, grabe talaga.
Basta lang makapagpaaral ano?
Makapagtapos lang yung mga anak ko.
Kasi nga ibang tao nagtiwala pero kamag-anak.
Kamag-anak, wala.
Grabe.
Tiwala pero. <laughs>
<chuckles> Shoutout sa mga kamag-anak ano? <laughs> Ay, ilan po anak niyo?
Mm. Kaya next year. Apat.
Apat. Ang nag-aaral niyo engineering tsaka nursing, wow.
Oo.
Yung isa I T.
Oo, tapos na.
Darating pala yung time lahat sila professional na ano?
Someday kuya.
Someday, galing ano?
Talaga.
Ano yun dahil lang sa napatapos niyo sila sa ganito lang?
Dahil ito lang po. Kasi kuya ang alam ko 'pag hindi ka nanloloko ng tao, lalo nang hindi ka manloko sa kapwa.
Di ka nanloloko ng kapwa, yung negosyo mo maayos, ibe-bless ng Lord 'no?
Totoo. Ay. Yes.
Tama, oo.
Kasi kuya nag-umpisa kami talaga nangungupahan kami. So ngayon ang mga anak ko may bahay na sila, isa-isa.
Oh, ah, bawat isa?
Yes, kasi nung time na nangupahan kami talagang ang hirap na inaapi kami.
Wow.
Pero kuya, okey lang sa'kin na nilalait kami kasi kung hindi ako nilalait hindi talaga ako magsumikap.
Oh, tama ano.
Kumbaga na ano ka, na kumbaga na nagpursige ka.
Yun ang nag yun ang nag-push sa'yo yung panlalait nila, ah.
Oo, yes, kaya talagang gusto ko salamat. So pagkatapos niyang naka-graduate yung mga anak ko tapos yung mga kamag-anak niyan, hindi naman hindi maniwala kasi na nakapagtapos kami. Kasi as talagang minamaliit ang lahi.
Minamaliit siya.
Yes, kasi siya naman lang talaga hindi nakatapos. Pero kuya sa totoo lang, kung tapat ka sa Panginoon hindi ka pababayaan.
Hmm, tama.
Kuya alam mo ang sabi ng presidente ng asosasyon, iba kayo magulang. Pinaaral niyo pa may bahay na. Ngayong year matatapos na ito yung aking nursing, next year naman yung aking engineering.
Hmm, gan
Kaya sabi ko, Lord salamat talaga.
Ang ganda po pala ng kwento niyo 'no, so imagine that.
Oo, totoo lang.
Tsaka 'pag nag-business kayo, isa sa sikreto sa business kasi 'di ba yung huwag mong haluan ng kalokohan, huwag mong haluan ng bisyo kasi masira ang business mo.
Tapat ka. Kaya iko 'to, grabe ang pagpasalamat ko dito, kasi ito nakatapos na ng isa.
Itong makina 'to at saka yan.
Oh, itong isang makina na 'to, nakatapos na.
Nakatapos na, at saka yan, dalawa kasi yan sila nagpa-partner.
Ah, ang galing ano? So Kaya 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 rin pala magpatapos ng mga kolehiyo ng anak kahit mananahi lang ang ano mo basta ano 'no?
Kaya sabi ko sabi ko sa mga anak ko Ay kuya repair baston lang kami.
O repair baston lang.
Mm, minsan wala pang 'pag mahina talaga wala, walang gano'n, walang magpapagawa. Ang pamasahe ng mga anak ko dito kunin pati tuition.
Oo, tapos tuition pa nila.
Ang tuition ng anak ko kuya sa totoo lang ngayong na ngayong sem na 'to seventy thousand.
Wow, seventy thousand.
seventy thousand yun lang talaga ang pinanindigan ko, Lord, 'pag nagsimba ako, hindi mo ibibigay sa akin kung hindi mo pinag pinagkatiwala sa akin. Magdasal kayo ibibigay sa inyo.
Ay, tama tama po 'yan, ah, yung yung, ah, prayer is number one 'yun.
Dasal lang, walang imposible kay Lord.
Oo, 'di ba sinasabi nila na iba na yung mga bata ngayon, 'di ba? Pero hindi, nasa magulang pa rin kung paano palakihin talaga, eh.
Iba Ay oo, totoo yan, totoo yan kuya.
Sa magulang pa rin. Kayo rin nakapagtapos ba kayo ng college?
Ay hindi po.
Ano natapos niyo?
High school grad lang.
High school graduate.
Yun lang talagang hiniling ko kay Lord na wala man akong natapos, ipasa ko sa mga anak ko na gaga
Oo. Sa ginawa mo minsan talo mo pa nga yung mga nakatapos ano?
Ay sus kuya. <laughs>
<laughs> Hindi mo rin talaga masasabi sa laki o liit ng maija-judge yung isang bagay, eh.